Uwi na ako guys. Tapos na yung aking trabaho. Nakakota na kami. May snow dito guys. Snow. Nakakota na kami guys. Kama uwi na ako, si Baba naman sa shop. Yung shop namin kung gusto nyo punta no. Gusto nyo magreklamo na yung shop ko. Doon. Kita niyo may video naman ako dyan sa ano. May video ako dyan sa dyan naka, naka-share. Kung gusto niyo puntahan yung mga nagreklamo dyan, dyan lang yung uh, shop ko. Okay? So nag-snow na guys dito. Nag-snow pa rin. Ah, wala. Dito na ako sasakay guys. Sakay na ako dito. Kasi yung mga bus, delikado kasi pababa kasi to guys eh. Pababa siya. Pababa yung kalsada yan. Ano siya, nadudulas yung mga sasakyan. Ah. <laughs> Sakay na ako ng bus. Wolf. Sakay na ako ng bus. Dulas pa naman guys. Teşekkür ederim abi. Guys, sa Davud Salim yan. May palibreng kape ka na dito. Hmm. Abi bu karışık Kurumamış, kurumamış. elli T L bunu bu da yirmi beş, yirmi beş.
yirmi beş yirmi beş.
Hmm. Karışık elli T L.
Hangisi?
Karışık bunu abi. Bu şu taraf.
elli.
elli T L sadece. Sarap guys ng coffee nila. Davud Salim guys. Davud Salim the best uh, kuru yemiş in Mardin. Sobrang sarap niya, grabe guys. Ang sarap ng, ito yung
Kahve.
Butur kawa mo yoksa?
Dibek.
Ah, Dibek. Dibek kawa. Sarap. Grabe. Dibek kawa. Bu sütsüz değil mi?
Kahve kreması var içinde.
Sada değil mi?
Kahve içer misin abla?
Ama gerçekten tat çok güzel ha.
Temassız var mı?
Yok. Şefleri abi. Çok güzel tat.
Afiyet olsun.
Al.
Hayırlı işler abi.
Güle güle abi. Sağ olasın.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Güle güle.
Sarap ng ano niya guys. Kape tayo.
أنا زيارة.
Sarap. Kardeşim, benim borcum var sende. Hatırladın mı?
Anne. Anne. Bizim dükkanın مفتاح هيني. أنزلنا مفتاح طلع عندي كان تفكر طعمه وفاجئ. Tamam bak, تنزل بساوي.
İyi misin? Borcum var, ben, ben sana biraz vereyim, tamam? Gel buraya. Gel gel. Gel. Sonra başka zaman gelelim, tamam? Tamam. Sarap guys nung kape nila. Ang tawag niya ng Debek. Debek. Ito yung pinakang uh, uh, ano naman din, uh, market. Ang tawag kasi dito Kapali, Kapali Karshi, Kapali. Hindi ko alam kung bakit Kapali, hindi naman hindi naman siya clo- uh, totally close, open market din siya. Kaso nga lang nandito yung mga mabibili mo lahat ng mga products dito. Meron mga uh, smuggled, meron mga hindi smuggled. Ayan. Asus. Ang sarap. Ang ganda ng babae. Yun. <laughs> Ang ganda ng babae, guys. Bakit tapon nga tayo dito? Mhm. Hindi ko alam guys ha, na nabasa ko lang sa screenshot nung nag-screenshot sa akin. May reward na pala sa akin, hindi ko alam. <coughs> Tawa naman ako. <laughs> Pero tapos na yun sa amin ni ano, ni Marlene. Pero hindi namin dinate yung aming mga post. Kasi paan pataasan kami ng pride <laughs> ni Marlene. Hindi ko i-delete yung sa akin, hindi, hindi niya i-delete sa kanya. Yung walang deletean, wala nang pakalmahan, di ba? Yun lang. Ito na ako guys, pauwi na ako. Ito may mga type ng bahay dito. Pero wala nakatira dyan masyado. Yun lang guys.
Sige, pauwi na ako guys. Malamig lang. Nag-shortcut lang kasi ako eh. Kasi, uh, hindi na ako nag... Uh, kasi kung didiretso pa yung bus, malayo. So dito shortcut lang. Ito yung dinadaanan ko yan. Ito yung dinadaanan ko. Yan, yan. Yan. Paggabi, napaka, napaka-risky dito paggabi. Marami mga lasing, marami nag, gumagamit ng pinagbabawal na gamot yan. Kanto na yan. Pero ako, pinapasok ko to guys. Ito, masusu masusuka na daanan to, pinapasok ko paggabi. Wala akong pakialam kung sino nandiyan sa, sa daan. As long as wala akong ginagawa masama. Hindi ka naman nila papakialaman as long as na huwag ka lang mag-angas. Bigyan mo na sila ng respect sa pakikipag-usap. Pag, kunwari, gusto nila ng pera, huwag mong bigyan kung wala ka talaga. O kung meron ka man, kung gusto magbigay, walang problema. Hindi naman sila namimilit. Huwag ka lang, uh, dito kasi bawal ang pilo. I mean, yung pilosopo kasi dito, hindi ko, never pa ako nakarinig dito mag, ng mga pilosopong tao masyado. Never. Sa magsi seven years na ako dito, yung pilosopong tao, hindi, hindi pa ako nakarinig. Never pa ako nakarinig. Kaya iba, iba talaga yung kultura nila dito. Wala akong narinig ng mga pilosopo, pilosopo na babae, lalaki. Hindi ko, never ko narinig dito yan. Dito, with, with respect kapag makikipag-usap ka, hindi yung maangas ka, yung kung the way ka mag, mag-response sa kanila, yung parang balahura. No, wala, walang ganun dito. Mapayaman, mapamayaman, mapa, map, mga, ta, mga taga-province, yung mga malayo sa city. Same lang sila. Same lang sila ng ano, ah, uh, the way sila magsalita. With respect lang, with respect sa mga tao. Kahit hindi lang dito sa Market, kahit na saan ka man sulok ng mundo. Kung meron ka respeto sa tao, pakipag-usap, respect. Kolay gelsin abi. Kolay gelsin. İyisin inşallah. Ha. Yun ang babay na.